Hi guys! Welcome dito sa aking channel. So ngayon guys, meron akong topic na gustong i-share sa inyo. Kasi marami din nagtatanong minsan sa iba kong mga vlog. So ngayon, itatopic ko siya guys para ma-share ko. Ang init na ngayon guys. Ayan pala. So mainit ngayon, hindi na siya maulan. Kaya nag-expect ako ngayon na medyo marami-raming customer kasi nung mga nakaraang araw na maulan-ulan, may mga customer pa din tayo. Pero iba talaga pagka maulan, maaraw, eh, hindi mahihirapan yung mga batang pumunta dito sa tindahan para mamili, para bumili ng mga gusto nila. So, ayun na nga guys. Kasi yung iba nagtatanong kung magkano nga ba ang ipinuhunan ko nag-start pa lang ako. Well, nag-start ako noon. Pinakauna kong display dito is nagpuhunan ako guys ng 1,000 lang. Ayan, 1K lang, 1,000 pesos. Kasi nung time na yon, hindi ko pa naisip nun yung magiging pamasahe kasi mula dito Marikina papuntang Divisoria. Kaya ang ano ko lang nun, ang goal ko lang ay makapag-display ako dito before dumating yung araw ng Pasko. Kasi ayun nga, basta meron kasi nangyari nun. So actually hindi ko napaghandaan yun. Hindi lang naman talaga 1K dapat ang plan ko. Pero ayun, biglaan lang kasi yun siya. Kaya ayun, napapuhunan ako ng 1,000 lang. And gustong-gusto ko na kasi talaga. So, tinry ko siya. So, bale yung mga nabili ko lang noon is mga ganyan-ganyan lang siya guys. So, mga pads lang siya, toy pads at konting candies. Iilang toy pads lang. Tapos, iilang container lang din ng candy. So, sinubukan ko lang yun. Until such time na tumubo siya guys and naparolling ko yung 1K na yun. And ngayon nga ay nagpupuhunan na ako hanggang 8,000 kasi yun lang ang kakasya dito sa aking store. Actually, yung 8,000 na yun guys is sobrang sikip na yan dito. Ginagawa ko na lang ng paraan para mapagkasya ko lahat. And yung iba, hindi ko rin talaga nadi-display. May mga stocks ako na itinatabi, pero as much as possible, yung lahat ng mga klase ng items ay mai-display ko. Then, hindi ko lang siya i-display lahat. Yung iba na mga sobra ay itinatabi ko para hindi siya masikip, mapagkasya ko siya lahat. So, ganun yung ginagawa ko. So, ayun, mula sa 1,000, nakapagpunan na ako ng 8K. Kasi nga, gaya na sinabi ko, yun lang ang kakasya dito. Pero, lalagpas pa ng 8K, kaya pa naman sana. Pero, ayun nga. So, itong video na to guys, gusto ko lang mang-inspire sa mga gustong mag-start ng business and nag-iisip sila kung kaya ba ng budget, kung nasa 1,000 lang yung pera nyo and gusto nyo nang mag-start agad kahit 1,000 pa lang, carry na yan guys, subukan nyo. Basta meron lang kayong maliit na pwesto na pwedeng gawing tindahan, pwede na kayong mag-business agad kahit 1,000 lang yung hawak nyong pera. Dahil pwedeng pwede na talaga siya i-rolling, palaguin nyo para Ayun, pagdating ng araw, pwede na kayong makapagpuhunan ng hanggang 10,000. Ayun yan guys, yung 1,000 na yan, kaya nyo paabutin yan ng 10,000. Basta huwag nyo lang gagalawin, huwag nyo gagalawin yung kapag kumita kayo, huwag kayong gagalawin yung puhunan. Kung sakali man na mabawasan yung tubo, hanggang sa tubo lang basta. Yung pinaka-important lang talaga na gagawin nyo pagka nagbi-business kayo is huwag na huwag nyo gagalawin yung puhunan. Kahit magalaw nyo yung tubo, basta yung puhunan. Kasi once na nagalaw nyo yung puhunan, wala na din kayo ipupuhunan. So, hindi nyo na mapapalago. Paano nyo pa i-rolling yung isang negosyo nyo? So, ayun, kung may maliit kayong pwesto and gustong-gusto nyo na magkaroon ng business kagaya nito, itong mga ganitong klaseng business. So, ayun nga, nagsimula ako sa mga toy pads, candies. Tapos, nung napalago ko na, nakapag-purchase na din ako ng mga accessories. Ayan, nadagdagan ko na siya. So, gusto ko din sana magdagdag pa ng mga school supplies. Kaya lang parang hindi ito yung tamang location for me para sa mga school supplies. Baka ma-stuck lang siya ng matagal. Though may mga naghahanap guys, may pumupunta minsan dito, may pen, pen, pen ba ako, may bond paper. Pero madalang. So, it's not for me. Hindi siya para dito sa location ko. Though gusto-gusto ko talaga yung school supply din. Pero ayun nga, sa mga ganong klaseng products guys, mga laruan, school supply, pwede na kayo mag-start ng 1,000 pesos lang. Kahit nga 500 pesos, carry na yun eh. Kung mga candies-candies lang muna, hanggang sa mapataas nyo yung ano nyo, yung income doon. Kada magkakaroon kayo ng tubo, isali nyo na siya as puhunan. Para ayun, rolling-rolling lang talaga. So yun na guys, gusto ko lang naman mag-share kung magkano ba ang pwedeng puhunan talaga kung mag-i-start ng business. Kung mga maliliit lang naman guys na negosyo. Kasi lahat naman guys ng negosyo nagsisimula muna sa maliit. So mag-start muna tayo sa maliit. Then pagdating ng araw, malay nyo naman mapalago nyo yung business nyo. So ayun guys, tip ko sa inyo, try nyo mag-start ng 1,000. And tiyaga lang talaga. Tiyagain nyo lang, pigilan nyo yung sarili nyong galawin yung kikitain nyo dito sa itatayo nyong negosyo. Kung ganitong klaseng negosyo lang naman na nasa bahay lang kayo and gusto nyong magkaroon ng maliit na negosyo. So try nyo to, hindi nabubulok ang mga laruan. Mga candies, madali lang yan mapaubos sa mga bata. Basta, ayun nga, matyaga lang. And seryosohin nyo guys yung pagbibusiness. Kahit sabihin na ito, yung iba kasi sinasabi nila libangan lang daw yung ganitong klaseng negosyo. Well, for me guys, siniseryoso ko talaga tong negosyo na to. Kasi hindi lang para kumita ako, meron din, nagagawa ko din siyang content dito sa aking YouTube. So, nakakatuwa lang. So, ayun, sa mga gustong mag-try, yung 1K nyo guys, itry nyo dahil for sure talaga mapapaikot nyo yan. At pagdating ng araw, magkakaroon ulit kayo ng ganito. <laughs> Maliit na negosyo lang to guys, maliit lang na pwesto, pero ayan, kumikita naman tayo kahit papano. So yun guys, sana na-inspire kayo sa vlog na to. Thank you so much for watching and see you on my next video.